Hello, what's up mga kaidol? Dito kami sa ano kaidol?
O mga idol, kakain na kayo mga idol, mga kaludi.
Nandito kami sa kasalan dito sa Guping. Yan, nag-umpisa na mga kain na kayo.
Mga kaludi, kain na kayo.
Yan, kain na mga kaidol.
Kain na.
Kunin mo plato. Mga kaidol, kaway-kaway dyan mga kaidol. Ayan, kaway-kaway mga kaidol oh.
Babay ka? Tapos nandito ka.
Dito kami. Dito si Mama Dinya.
Huli, kain ka, buddy.
Tunghayan natin ang pagluluto nila na ngayon ng ating ayun, ano yan ano yan Ninong Jongjong?
Huli.
Kaldereta guys, mga ka-idol.
Balik ka.
Kaldereta yung susunod nating recipe ngayon kasi tapos na yung dinuguan na pangalmusal.
Kain.
Ito na yung panghanda sa kasal mamaya.
Okay.
Kaldereta.
Kaldereta daw mga kaidol. Ayan si Idol Ninong Titing.
Punta na kami, kain, kain na.
Ayan siya ay nag
Nilagyan namin ng bawang.
bawang-bawang.
Tsaka nilagyan namin ng star margarine.
Butter, butter.
Butter, butter.
Yan, butter.
Tsaka mantika na rin. May sibuyas.
Yan ang lutong kaldereta mga kaidol. Chief Cook Ninong Jongjong Madronyo.
Di pa? Mamaya, pre.
Assistant Cooker Ninong Titing.
Masarap to guys.
Ito po yung may pakasal. Si Mnigaga. Kaway-kaway dyan sa anak niya. Ayan, mga kaidol, dito kami sa kasalan dito sa Sitio Gubiing. Lunsad, Binangonan Rizal, sa residence ni Ninong Jongjong Madronyo, ang chief cook ng Gupiing.
Hindi lang pang residential, pang commercial pa.
Hindi lang yan. Matik.
Okay na, okay na.
Ayan o, nag-ano si Ninong Jongjong ng Ninong Titing ng ano. Yan. Magkakalderita na sila. Ano siya oh. Ibubuhos na ni Manoy. Wala siya. Isang talyase yan, mga kaidol. Ayan oh. Mga kaidol, kung sino magpapaluto dyan ng ano, mga party-party, wedding party, birthday party, lahat ng party, huwag kayong mag-atubili at mahiya na kumontak sa aming number 0938-903-5549 at kontak nyo lang kami. Darating kami. Basta magkasundo ang presyo at pag-usapan natin.
Pag-usapan natin yan.
Mga ka-idol. Ayan o. Mga kusinero ng mga taga ano yan, Pangasinan at Burias Island, Masbate.
Pero nandito kami sa Lunsad. Lunsad, Binangonan, Rizal. Yan.
Pare, kain na. Ito, sado ka dito.
Sige, pre.
Kain kumain.
Ang aming chief cook, si Ninong Jongjong. Ayan o. Assistant chief cook, Ninong Titing. Production Services, Nigaga. Yan. Dito na mga ka-idol, nandito na sila. Kumakain na sila ngayon mga ka-idol kasi pangalmusal. Dinuguan ang aming ulam ngayon. Yan ay ano mga ka-idol. Yan mga ka-idol oh. Kainan na ang aking mga mga ka-idol. Kain-kain na kayo mga ka-idol. Kaway-kaway kayo dyan mga ka-idol. Yan. Sabaw lang mayo, sabaw. Kami sa Tumirisa na, yaw. Ano mga ka-idol. Kaway-kaway dyan mga ka-idol. <laughs> Ayan. Kain na si Idol. Ayan oh. Ayan. Dito sound system mga ka-idol. Kung sinong mag-hire ng sound system, contact nyo lang 0938-903-5549. Pang birthday, pang kasal, pang wedding party, birthday party, christening party. Available po ito para ma-hire. Ayan oh. Ito po yung may-ari ng sound system. Kaya kung may party dyan at aarkila kayo ng sound system, nandito lang, kontakin nyo lang. 0938-903-5549. Ating pag-usapan po yan kung kayo'y mag-hire ng sound system. Dito lang po yan matatagpuan sa Sitio Guping, Lunsad, Binangonan, Rizal.
Shout out sa Tagalog na.
Ayan, shout out sa mga taga Laguna, dyan sa mga sa Cavite, Burias Island, Albasan, Claveria Masbate, San Ramon, Mababang Baybay, dyan sa Anapog. Shout out dyan sa mga taga Albasan, dyan si Tia. Yan, oh. Mga kaidol, ito kasalan po ito mga kaidol. Yan.
Ang bagal mo.
Yan. Muli mga kaidol, kakain lang kami mga kaidol. Muli, maraming salamat mga kaidol. At tabayanan niyo mamaya mga kaidol ang aming pagbablog na naman sa darating na pagdating ng kinasal mga kaidol. Ayan lang po mga kaidol, maraming salamat.